Heyo, heyo. Dito sa unang round ko ay kumuha ko ng malaking gakka. <laughs> Karibuyo. Ito yung muna yung ano, babanatan ko sa first round. At saka yung soup na may tokwa. Soup na may tokwa. Ewan ko yung mga dahon-dahon na yan. Malalapad naman na dahon. Ito yung una kong ano, round. Titignan natin kung makakaapat na round din ako ngayon. Kasi nung ano, last na pumunta kami rito, apat yata. Apat yata na round nun. <laughs> Eh, ngayon, titignan natin kung makakaapat na round din tayo. Makakaapat kung konti-konti lang kuha. <laughs> Okay, okay, mga katigs. Kain na kami. Ah, kain tayo pala. Kain tayo. Bye-bye.